Hello mga kaibigan, mga kapatid, magandang pinagpalang araw na naman sa atin lahat. Nandito yung ating isang kaibigan na nagpadala ng kanilang kwan, ng kanilang picture na nakuha doon sa kanilang lupain. Na yun daw tatlong triangulo na ito ay mag, magtuturuan. Kumbaga ay kwan, kung sino sa kanila ang nagtatago o sino sa kanila ang kwan, may sala. <laughs> Parang ganon. Ito kasi ay nakaturo din dito. Ay yun daw isa na yun ay nakaturo din dito. At ito ay nakaturo din daw dito. Kumbaga, nagtuturuan silang tatlo dyan sa gitna na yan. Pero kapag ito daw ay sinukat mo mula dito hanggang dito, ay nasa twenty-five meters daw yan. At pag mula din daw dito hanggang dito rin, twenty-five meters. At ito rin daw hanggang dito ay sakto din na twenty-five meters. Ito mga kaibigan, maliit lang tignan pero ito ay malaki ang mga nakabaon. Miski ito, malaki ang nakabaon dito. Parang magaan, madaling buhatin, madaling gawin. Pero may mga karugtong sa ilalim yan. Miski ito ay hindi kayang buhatin ito basta-basta. Ang kagandahan dito, nasa dalisdis lang ito ng bundok. Na sa likodan, sa likodan nito yan, mga kakahuyan na yan, kakahuyan na rito yan, mga saan. Pero ito, kung itong, itong nasa pinagtuturuan nila daw na ito, ay halos nasa kapatagan yan lugar na yan. May mga, may mga tanim din na inyog yan, kung saan saan naka, may mga tanim din daw ng mga inyog yan, ng kan, inyog, kung ano-ano puno. Pero itong napansin nila, dahil ito ay nadaan-daanan nila nung una, ngayon lang nila napansin na parang nagtuturuan. Nung sinukat nila dito, sinukat nila yan, sinukat, halos pare-parehas yan na twenty-five meters ang bawat pagitan. Kaya nagdududa sila na baka daw nandito sa gitna ang item. Kasi hindi nila malaman sa tatlo na yan kung sino ang salarin. At nagagawa tayo ng isang uh, magandang drawing kung paano ang magandang ikwan natin yan. I tawag dito. I-adjust natin para magandang tignan, magandang kung paano ang gagawin, kung paano makakuha pa ng isa. Kung pwede mag-drawing dito, ayan. Yung dito kasi mga kaibigan, kapag ganito ng ganito ang ganito ng ganito ang nakuha natin, ang na yan kasi yan, yan kasi lugar na yan, dito, ayon sa ayon sa sinasabi niya sa akin, dito sa lugar ng gawing kanan nila na yan ay may falls na isa. Yung falls daw ay gumanyan, parang hagdanan style kung titignan mo. Dito raw ay, kumbaga ito, bulubundukin na yan, bulubundukin yan, yan lugar na yan, sa taas na yan, na pinanggagalingan ng tubig na bumabagsak dito.
Ah, bagsak lang silang, bagsak lang daw ng bagsak yung tubig sa lugar na yan. Dito, ang unang bag, ito yung isang bagsakan daw ng tubig. Ang pinagtataka nila, binabagsakan na yan ay simentado raw ito. Kaya yung tubig din, tubabagsak na naman dito. Ang kagandahan lang daw dyan talaga ito, sementado yan. Pati itong gilid daw na ito, sementado. At yung dinadaanan daw ng tubig na yan ay sementado. Yan. Kung ito, sementado daw na ito, nasa thirty meters. thirty metros daw itong itong kwan na ito, sementado na ito dito. Kaya thirty meters ang kwan yan, ang haba, tapos two and a half, two and a half meters daw ang lapad, sabi, sabi niya. Pero ito, mataas daw ito. Miski ito, matataas daw ito. Ito raw, ito raw ang pinakamataas, nasa thirty metros daw ito eh. Tapos ito, nasa twenty-five, ganun, pang twenty, ganun. Papaliit yan eh. Pero yung pinakamalaki, nandun sa gawing itaas na yon, ang mahaba-haba. Ngayon, yung tatlong bato na yon na nagtuturuan, kumbaga, ay nasa kwan sila, nasa, teka, mhm. Nasa kwan daw yan eh. Sabi nung may, sabi nung may-ari nito ay parang kwan, parang sila ay na naguguluhan doon sa ayos noong kwan na yon, sa ayos nung kanilang natagpuan na yan, kasi hindi nila malaman kung paano ang gagawin nila diyan, kung ano ang, ah, maganda at dapat doon sa kanilang tinutumbok na yan, kasi para silang naguguluhan ba. Kasi yung, yung, yung isang bato, kumbaga, naka, nakaganon siya, yan, ang nagiging forma ng isa, yan. Tapos, yung daw isa, pag ganon din ang nagiging forma niya. Paano ba yan? Pag ganon. Tapos daw isa, talagang nakapaganon din yung isa na yan. Yan. Kumbaga, yung, yung pagitan nila na yan ay nasa twenty-five meters ang bawat isa. Yan, miski ito, twenty-five meters din, twenty-five meters din. Kaya nagdududa sila, baka daw nandito. Kaya lang, ang pinagtataka nila, dito sa gawin na ito, pag sinukat daw twenty-five meters at twenty-five meters din, may punong malaki. Matandang punong malaki na, ano ba yun? Yung puno nung baliti na malaking malaki daw. Na halos tatlong, limang, lima katao na yata, o pitong katao daw ang aakap, hindi pa daw magsasalubong yung kanilang kwan, magsasalubong yung kanilang kamay dahil sa haba ng kanilang kwan, nakasahaba ng laki, luwang noong kahoy na yon. Ngayon, dito rin, pag sinukat din nila dito, twenty-five meters, twenty-five meters ito, mayroong creek dito.
May creek dyan. Daan ng tubig na nanggaling doon sa falls. Yan. Eksakto din twenty-five meters. Ngayon, ang kinagugulo, dito twenty-five meters din dito ngayon. May napakalaking bato raw na nandyan. Ang pinagtataka lang nila mga kaibigan, mga ka, mga kati-, mga treasure hunter, bakit ito, dito sila nagtuturoan sa gitna? Kaya yung twenty-five meters na yan sa punong malaki, at twenty-five meters din dito sa creek, at twenty-five meters din dito sa batong malaki na ito, halos pare-parehas, kaya sila ay naguguluhan kung ano ang dapat nilang gawin. Kumbaga, itong dalawang, itong bato na, itong bato, number one na bato, at saka itong number two na bato, ito yung number three na bato. Ngayon, gawin na lang natin na number, ah, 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 number one A yung kwan na yan, yung, ah, ay, number one A yung punong malaki na yan. Baguhin natin ang kulay para yan. Number one A, itong punong malaki. Tapos gawin natin ito, ah, number, number two A din ito. Tapos ito ay, ah, gawin natin number one, number two, number three, number three A. Yan, oh. Yan ang kinuha nila ngayon, ang pinagdududahan nila ngayon, kung nasaan ang item dyan. Ang kinuha nila, itong batong malaking-malaki na ito, makinis daw ito. Wala ka daw makikitang, ah, korte o anumang korte siya na pagdududahan mo nandito siya, na uh, kaya may mga sign daw na nakikita. Wala, inikutan daw nila na inikutan niya, talagang wala silang makita. Dito man di sa, sa creek daw na ito, hindi daw nila malaman kasi dito naman daw, kasi napakaraming batong malalaki na nagkalat-kalat na mga boulders diyan, kung ano-anong bato na nandyan. Pero wala silang makitang mga sign sa lugar na ito. At dito rin sa baliti na ito, siyempre ang baliti hindi naman natin basta-basta yan makikita kung ano ang nasa loob niyan dahil yan eh matandang-matandang puno, malaking-malaking puno na. Hindi raw nila man nila masilip yung ilalim ng puno niyan kung ano ang laman. Kasi siyempre ang baliti nakatungtong lang din sa mga bato yan, nakasingit lang kung saan saan ng mga puno niyan, hindi rin nila malaman ngayon. Ngayon, ang, ang kinukan ko na lang sa kanila ngayon, test dig sila dito sa pinakasentro. Test dig sila ng mga, mga two point five meters para sigurado tayo na ang, ang kanyan ay gawin natin two by two ang laki ng butas na gagawin natin para kung ano man, hindi man natin, basta't kunin lang yung eksakto, na eksaktong-sakto yung sukat-sukatin yung pagitan na yan at saka nyo nagitnaan nyo ng two by two na hukay.
Testing kayo sa two point five meters para sigurado at hindi kayo makunan. Ngayon, pagka halimbawa eh wala dyan at kung kayo man halimbawa ay meron kayong detector, i-detect nyo ito. Paikot dito sa bato, sa katawan ng bato at saka sa gilid ng, sa gilid ng bato. Kung ano. Ngayon, kung may detector naman kasi, kung minsan malakas din naman at pagka malaki ang laman, na-detect din naman yan. Ito ring, ito ring kwan, ito ring, ah, balite na ito, paikutan din ninyo, i-detect nyo muna yan. Ngayon dito sa mga bato-bato rito, i-detect nyo rin ito. I-, basta't i-point nyo yung twenty-five meters na yan, kung nasaan, pag ikwentahin nyo, twenty-five, twenty-five, i-point niyo, baka wala naman sa gitna ng creek. Kung saan naabot yung twenty-five meters na yun, twenty-five din dito, twenty-five diyan, doon kayo mag-test dig na isa dito. Dito ako duda eh. Diyan, sa gilid lang ng creek na yan. Diyan ako nagdududa. Yan ang kanatin, ah, isang mm, pag, ah, pagkuan, pagkuanan natin ng kan, ng pagtuunan natin ng pansin, sabi nila nga. <laughs> Yung dito, sa gilid ng creek. Kasi karamihan yan, ang mga Hapon, babaon yan sa mga gilid-gilid ng creek. Kumbaga ito, baka ito yung sinasabi nilang aw-awan, yung panligaw. Pero sa totoo lang, kasi ito, triang-, triangle, mga triangle ito, naka-triangle din dyan, naka-triangle, at yung mga sign niya ay puro triangle din. Tri-, triangle din ito. Triangle, triangle din ito. Kumbaga, nagtuturoan sila kung sino ang salarin. Ito rin, naka, ito rin, naka-triangle din yan. Bato sa bato, bato sa bato, tapos bato sa kahoy, kahoy sa bato, bato sa creek, at creek sa bato. Ito lang ang maganda-gandang pakinggan. Kaya ito, nandito ang duda ko. Di ba? Bato sa bato na may creek sa pagitan kaysa sa bato sa bato na may kahoy at bato, tatlong bato din ito na nakatriangulo. Di ba? Yan lang ang kagandahan diyan pagka sisipatin nating mabuti kasi ito walang sign. Wala din sign na nakita daw diyan. Dito sa testing natin dito sa gitna, kailangan nalaman natin yan sa two point five meters ang lalim. Meron na kayo masasagap dyan na sign na kung talagang nandyan na nakabaon. Titignan nyo lang din ang layer ng lupa para malaman natin kung yan ay ibinalik lang na lupa o talagang dati na dyan lupa. Na pagka sobra na ng tigas, yung lupa pa lang, yung sobra na ng tigas, eh wala dyan. Pero kapag yan eh, nandun na kayo sa one meter, two meters at ang lupa ay malambot, yan ay back soil.
Nagalaw yan. Hindi, hindi sa katulad ng mga lupa na hindi pa nahukay, hindi pa na, naibalik lang. Matigas talaga yun kahit purong lupa. Ngayon, kung lupa lang din yan at may konti mga bato, kung ano-ano, at yan ay malambot naman, balang pwedeng tapakan lang yung, tapakan lang yung pala, ay bumabaon na, magaan na sundutin ng bareta o piko, eh, backsoil yan, may pag-asa. At saka dito, isure, isure nyo yung kan dito sa may, sa may creek, kung ano ang maganda sa may creek na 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 dito. Dahil, dahil, dahil dito talaga, dudang-duda ako dito sa creek na ito. At saka titingnan nyo yung, kan, yung, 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 yung mga triangle na bato na yan, kung merong nakasulat dyan na X or heart, heart o heart na may tawag dito, may dot sa loob or X na may mga butas dito, yung mismong triangle na yan, medyo tiktikin nyo ng konti at baka yan na may maliit na nakadikit, may, may nakaliit na giveaway. Ganun kaya hanapin nyo lang mabuti mga kaibigan, sinasabi nilang sign ng uh, enclosed in the rock, inside in the crack, or item on the spot. Yan, meron ganun yan. Titingnan niyo mabuti ha mga kaibigan. At dito sa, il- sa, sa ilog na ito mga kaibigan, pag humukay kayo rito, tingnan nyo munang mabuti yung mga bato sa paligid na ito. Kapag wala kayo nakitang korting pagong sa ibabaw ng, uh, ng lupa na sa may creek na yan, dito malapit sa lugar, malapit sa uh, point natin na ito, pag humukay kayo dyan at umabot, umabot kayo dyan ng kwan, umabot kayo dyan ng one, one, one meter kamo na, ay pag nakakita na kayo ng pagong, ay maghanda-handa na kayo at yan ay may water trap. Pag ang pagong kasi nahukay sa ilalim ng, sa ilalim ng lupa, may water trap. Lalo na kung malapit sa creek na ganito. Yun lang ingatan. Pero kapag ang pagong ay nasa ibabaw ng lupa na nakita ninyo, doon nyo matutuntun ngayon kung nasaan ang item. Kung wala sa ilong, sa saan nakatingin, kung hindi, nasa buntot niya. Maraming tinginan niyang pagong na yan, kung saan saan nakalingon, kung saan saan nakatingin. At lalong-lalo na kung yan ay nakadapa at walang paa, napakadaling hanapin. Kumbaga, hindi ka nalalakad pa, nandyan na lang siya sa tabi niyan. Kaya ngayon, mga kaibigan, mga kapatid, tayo ay nagpapasalamat muli at tayo ay binigyan ng ganitong klase ng kaibigan natin, ng ganitong, uh, ganitong kanilang Kanilang natagpuan sa kanilang site. Kaya napaka ako'y tuwang-tuwa at ako'y binigyan nila ng pagkakataon na makatagpo, makasumpong ng ganito kaganda ng kanilang ah, kanilang pinapangarap na mahukay. Mga kaibigan, mga kapatid, dalangin lang sa Poong Maykapal at tayo ay hindi maligaw. Kanyang ituro ang ating hinahanap. Ako'y magpapaalam na at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you.